So good afternoon, guys. Hapit kita nabungi. Hmm. Nasakit kita, guys. Like for almost two weeks siguro. Uh, pero naulian na. Pero dili pa gud kita karadyaw healed. So, mao pa ni ang result after sa tanang mga pagsulay sa ato panlawas. <clears throat> Siguro nagka-virus ko from from other place. Kay badya-badya man, dili siya dili siya guys normal gyud. Gikan sa hilanat nga balik-balik, ubo nga bisan unsa na lang gyud akong gitumar, sip-on nga wayay kahutdanan og luya kaayo. So uh, at first kaingon gyud ko og normal lang kay di ba normal nga labi na pag bugnaw ang panahon tas init mo kalit ra pag uyan. Normal ra sa ato nga sip-onon, mosinat dayon. I thought ing-ana ra siya. Pero uh, after siguro two days or one day lang gani, nasakit naman kaayo akong tilaok. Tapos lisod na kaayo itulon og laway. And then the next morning, grabe ng hukal.
So ang ako first nga gi-take was uh, Robitussin <coughs> and uh, uh, some Biogesic. Isa pa ba? Nag nag-herbal ako, nagpahilot ako kay basin og um, kuan na adto, panuhot, kay siguro one month na ako kapin sige travel kay work man, kinabuhi man kita. <coughs> Then balik-balik gyud siya, balik-balik hantod nga mura og nahurot na gyud imong energy. So ang akong gusto, matulog lang gyud, pahulay lang gyud. Yan, hantod nga sa gunson adto two days, sakit na kaayo akong likod, kumatuyog. And then nag-herbal ako kadaghan, like uh, lagundi nga dahon, dahon sagbong, nag tea ako, wala gyud or na gyud siguro, pero dili gyud dayon siya mo effect <clears throat> hantod nga pait na gyud kaayo. Tapos ako gyung pugson, mukaon ko mukaon ko bisag gamay lang gyud kay luya na gyud. Siguro pagka ika five days na nako, that's the that was the time nga nakaingon kong pa-check up na gyud ko. Nya kay wala may mo drive nako kay busy man ang mga tao. So wala nadayon akong pa-check up. Ang akong gibuhat, ni uli ko, nag-rest, kaon, inom tambal. Nya pagkabuntag, sa tumang um, inubuhay nako, ininumay og mga pait na gyud kaayo. Murag arang-arang ko gamay. So akong gilihok, nanglaba ko.
Kaon ko sakto sa oras. And then mao ra adto. Ah, naulian ko. Siguro mao na sab adto result sa ako mga gipang take kay di man gyud, di ba, mo mo result dayon ang imong mga, labi nang herbal, mga herbal. Mutuo gyud ko herbal. Mao kamo guys, if ever nga ma-feel ninyo nga murag lahi na, magtambal gyud, mag herbal before mag bisan unsang tambal na i-try sa ang herbal herbal gyud asa para ano, uh, di sab ma madaot ang atong kidney. Pataka ra kita tumar. So herbal asa gyud. Then uh, pahulay, pahulay gyud. Tas kaon gyud og uh, sakto sa oras. And then yun, ampo gyud. Yeah. Mao ni akong itsura after pila ka adlaw nga gapaningkamot mabuhi. <laughs> Nabungi na. <laughs> So mao ra adto guys. Thank you so much for watching this video. Take care.